Magandang araw sa ating lahat mga ka-sideline. Maraming salamat po sa ating mga kaibigan, sa ating mga bagong supporters, mga bagong subscribers. Shout out pala sa ating mga kaibigan mula sa ating channel. Shout out pala kay Sir Rich Jan Porras. Shout out din kay Sir Gerald. Sir Salamanca, shout out sir. Salamat sa pagpalit sa kuha. Shout out din kay Sir Dope Diganha. Maraming salamat po. Magandang araw sa ating lahat mga ka-sideline. Isa na namang panibagong backyard update ang ating ibibigay. Pero bago tayo magpatuloy, um, sana po maging okay na ang lahat. Kasi nga may hindi inaasahan at saka hindi magandang nangyari dito sa amin sa GenSan. Nagkaroon po ng mga uh, nasugatan, nagkaroon po ng uh, mga pangyayaring may namatay, may mga nasirang gusali, may mga nawalan. Kasi nagkaroon dito ng ano, lindol na nasa seven point two. So sana po maging okay na ang lahat soon. And then sana makabangon yung mga uh, naapektuhan ng lindol. Yun lang po. So ngayon, um, nandito tayo sa ating maliit na bakuran. Ngayon mga ka-sideline, um, magpapaligo tayo. Purga, ligo. So wala pa akong binigay na purga kasi kasi ihahanda ko muna ang ating uh, gagamitin para sa pagpapaligo ng ating mga manok. So meron din tayong panibagong problema gaya nito. Meron tayong kaskaro dito sa ating Belgian. Yan. Meron niyang uh, puti-puti. So kailangan niyang gamutin. Madali lang yung gamutan pero dapat consistent kapag kaskaro. Yung coronavirus line natin, kung natat uh, kung naaalala nyo pa sa dating vlog, ano, um, nagkakaskaro yun. Kala ko okay na. So dala nga ng medyo na busy rin tayo. So, tinigilan natin ngayon, may puti-puti na naman. So uulitin na naman ang process. Siguro kulang pa yung uh, ginawa namin last time. Yan. So maraming beses na tayong naka-experience ng ganito. Paulit-ulit lang talaga yung pagpahid hanggang sa mawala. So mga ka-sideline, medyo mainit na yun kanina <laughs> pero ngayon parang uulan or parang nawala yung sikat ng araw. Yun. Napakaulap. Kanina mainit yun. Pero ngayon tingnan nyo, nawala ang sikat ni Haring Araw. So medyo pangit itong ganito kasi magiging uh, makakapagbigay ng stress to kasi nga mababasa yung manok tapos walang init.
Sige lang. Uh, try natin. Bigyan natin ang oras si Haring Araw na sumikat. So kahit ganito lang itong mga ka-sideline, itong tinatawag na bacteria flushing, yung purga, uh, ligo, tapos bacteria flushing, sa akin, sa, dito sa amin, sa backyard namin, five hundred pataas yung ano, uh, uh, magiging gastos kasi nga three days kang magbibigay nitong Premoxil, ma, uh, kailangan ko pa ngang bumili kasi nga isa na lang to. So three days, meron kang fourteen heads. So three days, diba? Sa isang araw, uh, labing apat na Premoxil powder at tablet, diba? So ilan na yon? Times mo sa three ang fourteen. So yun. Tapos ito pa, yung purga, tag siyete lang to. seven pesos lang, so hindi masyadong mabigat. Diba? Ito yung gamit natin ngayon, Pacquiao. Tapos meron tayong tirang, anong brand to? Astig. So yung iba, Pacquiao na. And then kung ano pa talaga, yung gusto mo talagang isali pa yung ibang klase ng pag ng prevention, pwede ka ring magbigay nito. Dagdag gastos na naman. Pyristat. So kung sa tingin mo, kasi bilang breeder, kilala mo yung manok mo eh kapag matamlay. So bibigyan mo na naman ito para makasiguro. Pa- Hindi kasi pwedeng magturok tayo ng bitamina na may dinaramdam na sakit yung manok. So kaya dumadaan sa prevention, sa flushing, at saka sa treatment. So isa to sa mga part ng pagmamanok na magastos kapag sinunod mo talaga yung tama. Pero part ng pagmamanok yan. Kasi nga hindi ka magiging successful kapag walang hirap na pagdadaanan. Hindi naman kasi pwedeng easy money. thirty thousand agad, forty thousand agad nang hindi ka sumusunod sa tamang program. So, kaya isa rin to sa rason na konti lang din yung manok natin. Kasi nga, nagbe-breed lang tayo ng kaya nating uh, alagaan at bigyan ng budget. Kasi paano kapag hindi mo na ibenta lahat? So, kakainin mo yung mamahalin mong manok, 'di ba? So, isa to sa pinaka-reason din kaya ganito lang karami yung manok natin. Maliban sa area, ito lang din yung kaya ng budget natin. So, wala pa talagang araw. Kaya medyo nagpaparelax na muna ako.
So kapag ganito mga ka-sideline, yung hindi talaga sumikat ang araw sa, sa gusto nating time, so magbibigay na lang muna tayo ng purga. And then antayin natin bukas, baka sumikat na yung araw bukas. Bukas na lang tayo magpapaligo. So yun, purga na lang muna tayo. <laughs> Kasi wala, wala tayong magagawa kapag panahon yung kalaban natin. Walang araw mga ka-sideline. Yan, wala. Malaki na yung ano mga ka-sideline, yung J-series natin na hindi na ibenta. Yan. Post good labs. Ali, ali labs. Ito yung brother niya. Ito yung na-cancel. So hindi ko na binenta kasi nga na-cancel. So kinip ko na lang. Ito yung naging ano, ah, ito yung nakasagupa ng steel gate natin na stagret. So lugi talaga yung steel gate doon kasi nga may sipon siya. Ito parang may sipon to kanina. Wala naman. Parang ano lang, tubig dahil ng su-, da, uh, dulot ng sugat. Parang may konting tubig. Dual good labs. Kala ko sipon. Pero parang hindi naman sipon. Yan. Okay, open natin yung bunganga. Alaway lang yun. So wala. Wala rin sa ilong. Wala. Kabila. Wala. Laway lang. Ito. Sige lang. Kakaroon naman tayo ng bacteria flushing. So, walang magiging problema. So, ito po ay pakyaw.
So mga ka-sideline, ito yung steel gate. Malaki na. Ah, excited na akong gamitin siya. Boss Brando. Kaning babae lang hindi ako napadakog. Tarong ba? Lagi na ako natarong og alaga ang lalaki. Tama, pasailo ko nimo. Tao lang. So mga ka-sideline, isa pa sa dapat nating uh, o ginagawa namin dito ay tingnan niyo yung ano, walang wala pong laman yung ano niyan, walang kain yan. Ayan. So walang kain dapat, kapag kain dapat yung ano. Ayan. Ito na yung anak ng coronavirus natin. Ito good loves. Ito. Are, igo ko ning banding loves. Alam mo, igo siya. So banded po ito. So sali na lang natin. So pagkatapos ng purga, ligo, flashing, turok. Ayan. Ah, nung time na nag-infuse na ng coronavirus, kasi nga kapag nakukulangan yung mga breeder sa sa kanilang sa taglay ng kanilang manok ay nag-i-infuse sila. So yung ipinasok o in-infuse na linyada ay coronavirus. Kaya yung nagiging pangalan ay J forty-five Top Spin, coronavirus, kasi nga yun yung taglay o yung bitbit ng mga manok. So ito na. Ito mga ka-sideline ang ating coronavirus. Wala pang karanasan, pero may short video. Hindi ko kasi pwedeng ano, ilaban siya that last time kasi wala siyang ka-age o wala siyang kaedad dito sa backyard natin.
Ito yung pure natin na J forty-five coronavirus. Kung puti, more on katawan, pero may ulo rin. Ito naman, more on ulo. So magandang kombinasyon ang forty-seven at saka forty-five. And then samahan natin ng receiver. Yung forty-five at saka forty-seven, according sa nag-breed sa kanila, may bit-bit na receiver na yun kasi, kasi may halong Brazilian Rapido yun. Ang Brazilian Rapido ni Boss Jojo ay receiver yun. So may bit-bit ng pagka-receiver tong mga manok na to. So maganda yung pagkaka-analyze ni Boss Jojo sa kanila. Ayun. So last time, nasali na natin tong Mexican sa Purgaligo. Ayos lang naman na ulitin natin mga ka-sideline. Wala namang masama. Excuse loves. Video ko ni loves oh.
Upahan sa sabong oh.
Video ko niyo. So mga ka-sideline, itong J-series natin na four months, tingnan nyo. Nagsisimula ng ano, uh, matap, nag, maging matapang. So pumapalag na siya dito sa hen natin na J forty-seven. Yan siya. Pero walang laban yan. Mabigat to. Ito, nasa one point five lang to. Ito yung iba. Ito. So iaangat muna natin yung mga manok natin. Kasi para madali lang yung pagturok, madali lang yung pagbigay ng gamot. Lagay muna natin sila sa lahat ng kulungan dito. So meron tayong two, four, two, four, five, walo. Meron tayong walo dito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So saktong-sakto. Pwede pa natin ilagay ang ating uh, Brazilian Rapido. Goods na ang ating J forty-seven. <laughs> Ito po ay Brazilian Rapido. Brazilian Rapido. So wala akong pure wala akong pure Brazilian Rapido na lalaki sa ngayon. Pero soon baka makakuha tayo kay Boss Jojo ng lalaki para makapagpalabas tayo ng pure. Ang ating mabigat na uh, Belgian Shamo.
So mga ka-sideline, parang hindi tayo matutuloy sa pagpapaligo ng ating mga alaga ngayon. Kasi nga, hindi sumikat yung araw. Parang ibang, ibang panahon yung darating. Parang ulan, hindi araw. Kung iisipan natin yung time ngayon is twelve na. Parang mag-aalauna na yata. Pero sige lang. Bukas na lang natin ipagpapatuloy ang ating uh, gustong gawin sa ating backyard. Sa ngayon, ang mainam na gawin ay itong purga na lang muna. Ano yung lahat? So itong ano natin mga ka-sideline, itong Belgian natin ay ginagamit natin to sa meat production natin. Pero ito yung sinasabi kong kalaro ng ating coronavirus. Ito yung sinasabi ko na nasa ano na, sobra more than three years old na. Pinutol na namin yung tahid niya. So four kilos po ito.
Hmm.
Parang pasok na pasok na po ito sa X L. Pasok na pasok na po. So purgahin na natin <laughs> kasi parang pumapatak na yung ulan. Yun, nag-start na talaga.
Ulan na.
Maraming salamat sa panunood mga ka-sideline. Maraming salamat din sa mga bago nating kaibigan, mga nagko-comment, mga nag-i-inquire, at saka sa mga bagong subscribers. Baka hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po ng aming channel. Maraming salamat din sa mga bumili sa atin last time. Napakalaking tulong po ng inyong pagbili kasi may pambili rin kami ng feeds. So hanggang dito na lang po muna ang video natin kasi umuulan na talaga. Next day na lang ta next day na lang natin paliguan ang ating mga alagang Oriental breeds. Maraming salamat po.